Ano nga ba ang batayan ng pagiging isang tunay na lalake? Ang ipakita ba sa lahat na ikaw ay matapang at walang inuurungan? O ang magsumbong sa mga katropa para rumesbak at gumanti sa kalabang gumulpi sa'yo dahil hindi ka marunong sa suntukan? Yan nga ba ang kahulugan ng tunay na kaibigan? Ang katapangan ay hindi sumasalamin sa pagpapakita na wala kang kinakatakutan. Sa halip, ito ay ang pagtanggap sa katotohanang natatakot kang mawala ng sapat na tapang para harapin ang hamon ng buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng dalawang taong minsan ang nagtagisan sa pagiging tunay na lalaki na nauwi sa madugong bakbakan. Ano pa't kapwa nila napatunayan ang tunay na kahulugan ng pagkakaroon ng isang totoong kaibigan. Ang pagkakaibigang hinubog ng pagsubok. Ang kwento ng bakbakan nina Robin Padilla at Richard Gomez o yung tinaguriang Star War, Goma Meet Bad Boy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Marahil marami sa atin ay tumalon kagad sa konklusyon nang makita ang video clip na ito tungkol sa pag-aaway ng dalawa sa pinakasikat na aktor noong dekada 90. At lahat tayo ay siguradong may kanya-kanyang palagay at opinyon na pabor kung sino man ang ating iniidolo sa kanilang dalawa. Pero ano nga bang pinagmulan ng lahat bago humantong sa tagpong ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kanilang kwento. Nagsimula ang lahat noong mga huling bahagi ng dekada 80 at nababatid naman nating sina Richard Gomez at Robin Padilla ay kapwa malalaking bituin noong mga panahong yun. At dahil kapwa sila magaling sa kani-kanilang mga larangan, di maiiwasang may pagkumpara sila sa kung sino ba talaga ang mas magaling sa kanilang dalawa. Si Richard, bagamat gumagawa din ng mga aksyon, karamihan naman sa kanyang mga pelikula ay romance at drama. Samantalang si Robin Padilla naman ay purong aksyon talaga ang pinagtutuunan ng pansin. Kaya't masasabi nating walang kabuluhan kung palagi na lang pagtatalunan kung sino ba talaga sa kanila ang mas magaling, dahil magkaiba sila ng genre na kinabibilangan. Pero ganun pa man, dahil sa dami ng kanilang mga fans at napapalibutan sila ng mga showbiz reporter, lahat sila merong gustong tanghaling panalo at yun ay ang idolo nila. Buwan ng Mayo taong 1989,